Hi! Kumusta kayo? Ako nga pala si Gracee and welcome to my channel. Sa video na to, i-review natin yung SEDPI by Vince Rapisura. Ito yung investment with a heart. Nag-i-invest ka, kumikita ka na, and at the same time, nakakatulong ka pa sa kapwa mo. Kaya dito, pag-uusapan natin kung magkano yung pwedeng kitain ng pera mo, paano magpa-member sa kanya, ano-ano ba yung mga investment options na pwede mong pasukan, and lahat ng mga importanteng impormasyon about SEDPI. Okay, so simulan na natin. Una, ipapakita ko muna sa inyo kung ano ba yung mga investment options na pwede nating salihan. Daanan lang natin, okay? So, meron silang rental property. Ang initial investment mo is 100,000 pesos. Ang pwede mong kitain is 6 to 15% per annum. Nandito rin yung Tagum Cooperative. Initial investment, 10,000, annual payout, and 10 to 12% per annum. Itong organic options, maganda to kasi quarterly payout. Napakabilis ng balik ng pera mo every quarter. 10% din per annum ang pwede mong kitain and initial investment is 10,000. Tapos, meron din silang mga iba't ibang klase ng cooperative and agricultural farm. So, ito yung mga investment options na pwede mong salihan. Kung mapapansin nyo, meron akong mga investment options na sinalihan. Ito yung preferred shares, A. Meron ding B. <laughs> Tapos yung organic options, mas gusto ko to kasi quarterly payout to. Ang bilis lang ng balik ng pera mo. Tapos, ito na yung mga cooperative. PMPC, NCC. Ipapakita ko lang sa inyo yung computation kung ilang percent yung kinita ko dito sa dalawang investment options na napili ko. For example, itong preferred shares, nag-start ako nung May 2019, tapos nagbigay sila ng payout nung December 2019. In 7 months, kumita yung 5,000 pesos ko ng 1,542.19. In short, ang kita ko in 7 months is 30.8%. Ang laki. Ito namang si Organic Options. Nag-start ako nung July 2019, pa 10K, 10K, 10K hanggang April 2020, total of 100K. Nung June 2020, nag-start na sila magbigay ng payout. Ayan, pa-quarter, quarterly. Until March 31, 2021. Ang kinita ng pera ko in 20 months is 11.78%. Yun. Paano ba magpa-member sa SEDPI? Hanapin mo lang to si Vince Rapisura sa Facebook. I-follow and like mo siya. Message. Itong messenger niya, chatbot to. So, click mo lang to, nandito na yung options. Register as SEDPI member, view investment. Okay, for example, gusto mong magpa-member, i-click mo lang to. Register as SEDPI member. Sundin mo lang kung ano yung instruction. Do you want to register? Yes. Okay. Kung gusto mo namang i-view kung ano yung mga investment options na pwede mong salihan. Yan, ito na yung lalabas na yung mga investment options. Ang maganda dito, lahat ng transactions mo dumadaan dito sa Messenger. Yung admin nila, mag-i-email yun sa'yo dun sa registered email ad mo. Dun mo na lang i-verify kung ano yung mga questions or ano ba yung mga clarifications na kailangan mo. Siya nga pala, pag member ka na nila, bibigyan ka ng access online para dito sa online profile mo or portfolio mo. Lagi mo tong i-check kasi dito mo malalaman yung payout and kung ilang percent yung dividends na nakuha mo. Kasi hindi sila nag-i-email. Hindi yun isisend sa email mo na ganitong araw mo makukuha yung payout. Dito mo lang yun malalaman. So, dapat every time, lagi mo siyang i-check. And dito sa wallet, ito yung pwede mong i-withdraw. Dun sa orientation, pag sasali ka, i-mention dun na kailangan 2 years yung holding period. Pag nag-withdraw ka na hindi mo natapos yung holding period, merong charge na 3%. Pero kung natapos mo naman yung 2 years, kung gusto mo nang i-withdraw lahat ng pera mo, wala nang charge yun. Kung gusto mo naman mag-withdraw, balik ka lang dun sa Messenger. I-type mo lang yung withdraw.
Then send. Ganun lang siya kadali. Lahat ng transaction nandito sa Messenger. By the way, kung ayaw mo namang mag-withdraw, pwede ka namang mag-reinvest. Katulad nito, nung nakuha ko yung payout ko plus yung dividend, nireinvest ko yung 30K dun sa organic options. Tapos, nung nakakuha na naman ako ng 10,000, nireinvest ko naman dun sa cooperative. So, ganun lang. Kaya, ang importante dito, lagi mong i-check tong portfolio mo para malalaman mo kung meron dumating na ba yung payout mo and yung dividend, and then i-reinvest mo lang siya. Pupunta ka lang dun sa Messenger, i-type mo lang yung reinvest, and follow kung ano yung instruction sa'yo. To know more about SEDPI or Vince Rapisura, i-type nyo lang tong vincerapisura.com. And then yun, basahin nyo lahat ng mga information about him and about SEDPI. Or hanapin nyo siya sa YouTube. Ang dami niyang videos. Madami kayong matututunan sa kanya. Salamat sa panonood. Sana tinapos nyo tong video na to. <laughs> Sana na-discover nyo yung SEDPI na isa sa magandang investment opportunity. Kung may mga natutulog lang kayong pera sa bangko, why not invest it with SEDPI? Kasi legit to. And si Vince Rapisura ito, hindi kayo lulukohin nito. <laughs> Salamat! Thank you so much sa panonood and sa susunod ulit. Bye-bye!